So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamamay. Once again, this is Mamay Love Advice. At nandito ulit ako mga kamamay upang uh, syempre uh, magbigay na naman ng konting tulong. Tulong uh, para sa ating mga subscribers na namumroblema sa kanilang buhay pag-ibig. Ayan. So mga kamamay, isa lang hinihiling ko sa inyo. If ever na gusto nyo ng mga love advices na ginagawa ko, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi po kayo maging updated sa lahat ng mga love advices na maaari kong gawin dito. Okay? So at this moment of time, ngayong gabi mga kamamay, magiging topic natin is mga bagay na kailangan mong gawin upang hanap-hanapin ka ng isang lalaki. Ayan, siguro masayang-masaya na naman ang ating mga girls dyan kasi para sa inyo na naman itong ating tips na ito. Okay? So bago natin simulan yan mga kamamay, may hinihiling lang ako sa inyong isang bagay. So gumawa po tayo ng isa pang channel. So ang pangalan po nito ay Home of Love Advice. At uh, mag-a-upload din po ako dyan ng mga love advices na kagaya nito na po pwedeng makatulong sa inyong buhay pag-ibig. Sana mga kamamay makapag-subscribe kayo doon. And syempre mag-comment na rin kayo sa mga video doon para ma-shoutout ko kayo dito sa ating video. Okay, kung nakapag-subscribe na kayo doon, atin na pong simulan ang ating topic ngayong gabi. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang hanap-hanapin ka ng isang lalaki? So number one, palaging maging mabango at sexy. Ayan mga girls, kung sa tingin ninyo tumataba na kayo, kung sa tingin ninyo ang inyong uh, hygiene eh hindi na ganun kaganda, eh ito na yung pagkakataon para ayusin ninyo. Kasi isa ito sa mga napapansin ng mga kalalakihan o naming mga lalaki pagdating sa inyong sarili. Baka mamaya, okay, baka mamaya mga girls, oras na ng, uh, okay, alam niyo na, labing-labing. Tapos, yung sarili ninyo, hindi nyo man lamang maayos. Hindi man lang kayo nanghi, nanghihinaw, nanghu- naghuhugas, nagtutoothbrush, naliligo. Ano ba naman yan mga girls? Ayusin nyo sarili ninyo. Tutulog na lang ang lahat. Paano magsisimula ang uh, marathon kung ganyan ang, uh, ang uh, trabaho ninyo? Nagtrabaho kayo sa ilalim ng araw. Pinawisan kayo maghapon. Okay? Hindi na nga kayo nagpalit ng inyong kasuotan. Eh, mga girls, mag-ayos kayo ng sarili ninyo, ang hygiene ninyo. Ayusin nyo, magpamango naman kayo. Maligo, mag half bath. Kung hindi kaya ang uh, full bath, eh di half bath lang, okay? Basta ang mahalaga dito mga kamamay, para hanap-hanapin ka ng isang lalaki, panatilihin mo yung aroma, yung amoy, yung bango, okay, ng isang kagaya mo. Okay, so yun yung number one tips ko sa inyo. Dapat mabango kayo palagi at panatilihin ninyo ang magandang amoy ninyo. So number two, mag-post kayo ng isang magandang picture nyo.
Post kayo mga kamamay, ayusin nyo, mag-invest na kayo sa inyong uh, picture. Totally, magpo-post lang din naman kayo. Eh mag-invest na kayo sa camera, tapos yung anggulo, ayusin nyo, yung kasuotan ninyo, magsuot na kayo ng magandang uh, damit ninyo. Okay, baka kasi mamaya, makita ng uh, crush ninyo, makita ng asawa ninyo, makita ng jowa ninyo, yung post ninyo, di ba? So, pag nakita nilang maganda yung inyong uh, post na yon, yung, yung picture na yon, eh, iisip-isipin kayo at hahanap-hanapin kayo ng isang lalaki. Kung kayo man is nasa L D R, makikita pa rin yan. So, maaalala at manunumbalik yung dating pinagsamahan ninyo, yung inyong dating memories, yung magkasama pa kayo, kapag ka nakita ang inyong napakagandang picture. Kaya mga kamamay, mag-post kayo at ayusin ninyo ang inyong sarili bago kayo kumuha ng picture. Sigurado ako na talagang hahanap-hanapin kayo ng isang lalaki once na ginawa nyo yung tips na to. Okay? So number three, galingan mo sa kama. Ayan, so mga girls ha, lagi kong pinapaalala sa inyo, galingan ninyo sa kama. Huwag kayong masyadong boring. Baka mamaya lagi lang kayo nakatingin sa alapaap, lagi lang kayo nakatingin sa bubong, wala na kayong ginawa, hindi na kayo gumalaw. Mga girls, sinasabi ko sa inyo, baka mamaya iwanan pa kayo. Baka mamaya maghanap pa ng iba. Sa halip na hanap-hanapin kayo, anong nangyari? Wala, nakanganga. So, maging ano kayo, maging, uh, maging, uh, maging scientist kayo. Bakit? Dumiskubre kayo ng iba't ibang klaseng posisyon. Dumiskubre kayo ng iba't ibang uh, bagay na makapagdadagdag ng saya at ligaya pagdating sa inyong buhay. Uh, alam nyo na kung ano pa man yon. Mahalaga po mga kamamay, nagalingan ninyo, ipakita nyo. Huwag lang puro pa ganun-ganon, huwag lang puro pa ganito-ganito. Baka mamaya, alam na kaagad kung ano mangyayari sa movie. Okay, hindi pa nagsisimula, doon na matatapos. Isang posisyon pa lang, doon na natapos ang lahat. Wala nang thrill. Walang bago. So bilang isang babae, para hanap-hanapin kayo ng isang lalaki, dapat palaging araw-araw may bago. Araw-araw may may uh, excitement yung lalaki kapag kaganyan. Okay? So yan yung number uh, number three tips na po pwede nyong gawin. So galingan nyo sa kama. So number four, gamitan mo ng mapang-akit na text or chat. Mga kamamay, isa rin po itong paraan upang sa ganun is hanap-hanapin ka ng isang lalaki. Yung tipong nilalagyan mo ng thrill ang bawat conversation ninyo. Inaakit mo siya sa tuwing magkaka-chat kayo, magkaka-text kayo. Okay? Yung simpleng uh, message na sinesend ninyo ay talagang uh, mapapangiti at mapapa-L ang isang lalaki. Okay? So sa paraang ganyan mga kamamay, eh talagang binibigyan mo ng pagkakataon na hanapin o mamiss ka ng isang lalaki. Okay? Kasi nga, Ginagamitan mo siya ng mapang-akit na text or chat. Talagang uh, pag-iisipin mo ang isang lalaki kung ano ba talagang i-reply nitong sunod sa mga message mo. Magandang strategy to mga kamamay upang sa ganon ay hindi ka mawala sa isipan ng isang lalaki. Okay? So make sure mga kamamay, kung kayo is may mga asawa na, eh tama nang sa inyong mga partner na lamang. Akitin nyo siya, mag-send kayo ng mga messages na talagang nakakahalina. At kung kayo naman is mga single, pumili, pumili rin kayo ng mga single na inyong aakitin. Okay? Makakatulong yan upang sa ganon is hanap-hanapin ka ng isang lalaki. Okay? So number five, huwag mo siyang palaging replyan kaagad. Ayan mga kamamay, mahalaga to. So ang isang lalaki, kapag ka palagi niyo pong nire-replyan ka kaagad, nawawala po yung excitement, nawawala po yung kaba factor. Okay? Nawawala yung ano eh, nawawala yung uh, paghihintay ng isang lalaki kapag ka lagi niyo po kaagad silang nire-replyan. Okay, ibig sabihin, uh, lagi ka lang nakabantay sa kanyang mga uh, message, lagi mo lang inaabangan ang kanyang text. Kapag ka ganyan, nawawala yung challenge ng isang lalaki sa inyo. Okay? Hindi sila nag-iisip or hindi sila nangang, uh, kumakaba. Okay? Na baka mawala ka o hindi sila mag-iisip na na kung ano ba ang ginagawa mo. Make sure bigyan mo rin ng konting thrill. So, wag malagi, wag palagi. Okay, na replyan ka agad. Paghintay-hintayin nyo mga ten minutes, twenty minutes. So, hayaan yung mamiss kayo ng isang lalaki. Okay, lalo na kapag ka nasa kalagitnaan kayo ng masarap at magandang uh, usapan. Lalo na't ginagamitan ninyo ng uh, kaakit-akit na chat or text. So, minsan, bitinin ninyo. Minsan, huwag nyo kaagad replyan ng mabilis. Pag-isipin ninyo. So, and make sure kapag ka medyo natagalan kayo ng pagre-reply, siguro umabot ng one hour, dapat meron kayong uh, magandang paliwanag para sa kanya. Kung anong ginawa mo, kung bakit ka natagalan mag-reply. Kasi tatanungin ka niya, lalo-lalo na kung asawa nyo. Okay, ang mag, uh, magchat-chat sa inyo or ang, kata- ang magtatanong sa inyo ng ganon. Okay? So talagang may excite ang isang lalaki, hanap-hanapin ka niya, yung presensya mang, yung presensya mo habang kachat siya ay talagang hahanap-hanapin niya kapag ka medyo matagal kang mag-reply. Okay? Kasi mga kamamay, kapag ka napakabilis mo mag-reply, wala pang isang uh, segundo, nagre-reply ka kaagad, o wala pang apat na segundo, nagre-reply ka kaagad, tapos yung chat mo sunod-sunod, hindi pa nasasagot yung unang tanong mo, may tanong ka na naman. So mauumay ang isang lalaki kapag ka ganyan. Make sure, isang tanong, isang sagot. Sagutin niyo muna bago kayo mag-reply ulit. Huwag yung uh, sobrang haba, sobrang dami ng katanungan, yung ibang tanong hindi na nasasagot. Kapag ganyan, nawawala yung thrill ng isang lalaki. At pag nawala yung thrill ng isang lalaki, hahanap yan ng ibang babae na magbibigay sa kanya ng thrill.
Okay, o yung excitement nakachat siya. Okay? So, yun lang mga kamamay ang ilang mga tips ko upang hanap-hanapin kayo ng isang lalaki. Sigurado ako mga kamamay na kapag ka nagawa mo yun ng maayos, eh talagang uh, ang isang lalaki ay uh, macha-challenge sa'yo. Ang isang lalaki ay hahanap-hanapin ka kahit L D R pa man kayo. Okay? So mga kamamay, bago ko tapusin ang simpleng video ito, isa lang hinihiling ko. If ever na gusto nyo yung ganito klase ng video, don't forget to click the subscribe button and notification bell. And syempre, may ginawa pa akong isang channel. Okay? Love advice din po ito. Kung gusto nyo ng mas marami pang love advice, inyo po sanang bisitahin at mangyari na mag-subscribe din po kayo doon sa isang channel natin. Ang pangalan, Home of Love Advice. Sana mga kamamay, masuportahan nyo din po ito at makapag-subscribe. Syempre, kung gusto nyo mag, mag, uh, pa-shoutout, mag-comment din po kayo sa mga video kong ginawa dyan para makuha ko ang inyong eksaktong pangalan at apelyido para ma-shoutout ko kayo ng buo sa next video natin. Okay, so maraming maraming salamat mga kamamay sa mga nanood, tumapos ng video ito. So see you for our next vlog. Salamat sa inyo, mahal ko po kayo. Paalam.